Hello, Tay! Kumusta po? Buti naman. Ako okay naman po. Bawasan niyo po kasi yung sobrang paglapang. Sige po. Eh si Bunso po. O Bunso, pinadala ko na yung para sa tuition mo ha. Huwag ka nang mag-alala. Oh, pakausap kay June. Tol! Ano ka mo? Size nine? Oo naman. Ako bahala sa'yo. Ikaw pa. Eh si nanay. Nay! Opo. Opo. Oo naman po. Inaalagaan ko naman po sarili ko dito. Sige na po. Love you too, Nay. Bye-bye po.